Dalawa pong halo-halo ba?
Special po, regular.
Special nga po. Magkano po?
Yung price nga po.
Homemade fries po. Ilan?
Dalawa po. Magkano po?
Ay, wait lang po. Eh, paano ko po mamaya sa counter po?
Ay, nga po.
Pa. I-repeat order ko lang po, ma'am.
Apo.
Isa pong nachos overload po, tatlo pong halo-halo special, dalawa pong homemade fries.
Apo.
Saan po kayo, ma'am, niyo po gusto umupo po para doon po isi-serve po.
Diyan lang.
Dito na lang po, ma'am. Ilan po kayo, ma'am?
Lima.
Lima.
Apat lang tayo.
Ito lang.
Oh, isa, dalawa, dalawa rin sila.
Ito pa, apat.
Apat lang.
Oh, apat nga lang tayo. Si Rina po yung nag-o-order, oh, di ba? Wala yung marunong na talaga siya. Sa'yo siya kumuha niyang ano.
Apo.
Ang galing.
Okay na po yun, ma'am.
Oo, tama po yung mga in-order niya.
I-ano ko na lang po, ma'am, yung dun sa table niya po.
Ah, thank you. Galing, very good.
Ako sa'yo.
Ikaw ay ako sa'yo, ikaw ay akin.
Ako sa'yo.
Ayan.
Ganda mo sa panig.
Thank you.
Panis.
<laughs>
Paano yung special, ano yung special expression?
Thank you, Rina.
Paano yung facial expression? Facial expression.
Parang ang pangit naman yung facial expression sabi mo, ang ganda mo, parang bagang nagagalit ka.
Ulit! Parang hindi naman totoo.
Dapat pag maganda, ang ganda mo, dapat nakasmile.
At ganda mo sa panig.
Oo.
Yan.
Sana ay sabihan
Yeah! Tabi! Tabi na doon! Ano ba sunod doon?
sa ilalim ng puting ilaw,
Ano yung puting ilaw?
Yan!
sa dilaw ng buwan,
Ang galing, galing.
Ano?
Ah, falsetto.
halikan mo ang aking sigaw.
Panis.
Yan.
Sa dilaw na buwan.
Galing ah.
Sino nagturo sa'yo niyan?
Sino nagturo niyan sa'yo?
Sinong music tutorial mo?
Sino nagturo niyan?
Sino nagturo sa'yo ng song?
Sino nagturo niyan sa'yo? Sino muna nagturo niyan sa'yo?
Sino nagturo niya sa'yo, Rina?
Ako lang.
Ah, ikaw lang. Ang galing mo ah.
Natutunan mo lang?
Ang galing mo sa part na yan.
Mapapanood niya. Mapapanood niya sa ano.
Ang galing mo. Anong tinuro niyan sa'yo ni Mama Rhoda?
Kanta.
Anong pagkanta?
Sa ilalim ng puting ilaw.
Ah, kaya tinuruan ka rin niya.
Oo.
Ayos ah.
Ano bang kanta mo?
Dahil na.
Sige daw.
Tumalon ako sa bangin para iyong sagipin.
Nard. Narda yun, Narda.
<laughs> Alam pala.
Ulit, ulit. Narda yun, Narda. Ulit. Tumalon kaya.
Tumalon ako, ako sa bangin.
Tumalon kaya? Ah, huwag ka munang tumalon.
Tama Tama.
<laughs>
Tama nga.
Ulit, ulit.
Tumalon ako sa bangin para iyong sagipin.
Oh, tumalon siya para sagipin.
Oh.
Mapansin kaya sa dami na iyong ginagawa.
Hmm.
Kung kaagaw mo ang lahat, may pag-asa ka bang lumigaya ka?
Oh. Ah, panis.
Nag-aakala Abang sa langit, abang ang ulap sumisilip sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng darna.
Ayos, ayos, ayos.
Ah, magaling, magaling.
May alam ka pa bang? Christian song naman. Kasi Christian tayo eh.
Mm-mm. Ano ba yung kinakanta natin?
Alam ko na, meron niyang alam na kanta eh. Dakilang Katapatan.
Yan.
Ano yun?
Sadyang. Ayun.
Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan.
Ay, my God.
Uulat ng pagsinag ng gintong araw, mag-iwalay siyang mabibigay tanglaw. Sadya sa buhay ko dami.
Ito na po yung waitress. Dito nag-order si Rina. Hindi niya alam na may kasama si Rina.
Hindi niya pinagbibigyan.
<laughs>
Hindi niya pinagbibigyan si Rina.
Hindi.
Ah, ano tayo?
Nagsusulat na siya ng order. Bin Oh,
Marunong man po, ma'am.
Marunong si Rina.
marunong nga. Oh. Siya nga humingi ng book eh.
Um, di ba po ma'am, nagtanong po kayo ng amount po nung bill po kanina si ma'am po.
Oo.
Um, one one four eight daw po, ma'am.
Ah, sige na. Mamaya na lang. Pahingi kami na.
Ah, so okay lang naman po. Yung
Oo.
Madam.
nagtanong po kayo si ma'am.
Marunong na nga to.
So, alam mo naman yung ibabayad mo. Ah, okay.
Ang higla.
Rina, itong in-order mo, Rina, ang laki naman nito.
Ang laking tubig.
Dami naman. Laking tubig, <laughs> laking tubig naman nito.
<laughs> Ay, Rina!
Tubig lang ang kanyang in-order.
Marami siyang ice. Huwag mo na yan inumin. Ito na lang inumin yung tumbler mo.
Oh, wag nang uminom nito. Bawal sa'yo malamig. Yan na lang.
Ano na yung order niya yun eh? Yan bang order mo?
Oo, nag-order siya ate ng halo-halo. Okay lang naman yun, di ba?
Oh, yan. Mainit man panahon.
Kasi magaling na naman siya eh. Kaya na nga niyang pigilan eh.
Oo, grabe.
Give me five!
Ah, eh,
Aanan kita, kakampi na kita dyan, ha? Ha?
<laughs> Ayan.
Ay, kakampi tayo dyan.
Bakit ba nilibre mo si Teacher Jackie?
malamig.
Sabi daw niya utang niya sa akin, libre.
Bakit trigger?
Ay, sabi, wala siya kasi kahapon.
Wala siya kahapon.
Gala ka nga, gala kasi siya ng gala.
Oo nga.
No, Rina, kasi love ko yung mama ko. Birthday ng mama ko last time. Kaya wala si teacher.
Ayan.
Naiintindihan mo naman ako.
Oo.
Ah, sige. Thank you, Rina.
Okay na.
At saka nakatatlong birthday ka man, ah. <laughs> Present naman ako nung una.
Nachos. And, uy, wala namang ano, french fries.
Kasi bagsak ko naman ako yun. Yaman talaga.
May order kang french fries ah.
Oo. Iba pa to.
Ayan.
Nachos.
Paubos ko kasi mga salad to.
Puro asin.
Abalik ka. This is good. Um, I'm ten. ten, um, the sauce. Mm.
Rina, alin ang mas masarap? Nachos o fries?
Uy, are we not gonna go there? Ano nga nang bike here? We have to go. Ano naman yan?
Saan sila?
Sige, thirty minutes ago na.
Ah, sarap. Sarap, paano to?
Smile. Waki! One, two, three. Okay. Ching.